Hello mga kababayan. So guys, kasali sa kakasuhan dito sa kaso ng pagmamaltrato dito sa kasambahay na si Elvie Vergara, ang isang policeofficer na si Sergeant Liza Palabay. So guys, bali nagkaroon ng hearing, di ba? Tapos eto, kasali sa eksena nga itong si Liza Palabay na isang policeofficer dito sa Mamburao, Occidental Mindoro. So, ayon sa salaysay nitong si Elvie Vergara, si policeofficer Liza daw ay ano daw siya, pinagbantaan, dinuro-duro, at ang sabi sa kanya, no, sa susunod na, wag mo nang uulitin yun ha, sa susunod, dadamputin na kita. So, ayun nga guys, bali dun sa hearing, kaharap tong si Senator Raffy Tulfo, Senator Jinggoy Estrada, tapos si Senator Francis Tolentino. So, ang policeofficer naman na to, syempre, todo deny. Sabi niya, wala daw siyang ginagawang ganon at never naman daw niyang nakaharap itong si Elvie. Pero sabi naman ni Sir Raffy Tulfo na may point din naman siya, ano ang motibo para siya ay akusahan nitong si Elvie Vergara na dinuduro-duro niya at sinisigawan, no, at pinagbabantaan. Gayong hindi naman daw sila magkagalit, sabi nitong si Liza, yung pulis. Tapos syempre natural, wala na may kaiinggit tong si Elvie. Ano ba naman ay kaiinggit niya sa pagkapulis ni Palabay, di ba? So walang makitang point itong mga senador, bakit mag-iimbento ng isang akusasyon itong si Elvie laban dito kay Liza, no? So actually guys, sabi naman nung lawyer ni Elvie, no, nung sabi nga daw sila sa media, no, ng tungkol dun sa pulis, no, na nagbanta sa kanya, ang sinabi lang naman daw nila ay certain Liza. So hindi nga kumpleto yung pangalan, di ba? Pero nagbigay naman ng description tong si Elvie, at ang sinabi niyang description ay mataba na tumutugma, tugman-tugma dito sa description niya dun sa kung ano yung personal appearance, no, physical appearance nitong si Palabay. May katabaan itong si Palabay, no, na tumutugma sa sinabi ni Elvie na mataba, babaeng mataba.
So, kumbaga, hindi nagsisinungaling si Elvie kasi alam nyo guys, itong mga kasambahay na to, no, isa sa mga traits nila, no, kasi kumbaga isa sila sa mga deprived, no, dito sa lipunan ng kumbaga man eh magandang kapalaran. Kadalasan mga ano yan, kimi at saka takot yan, lalo na sa mga nakakataas sa kanila sa lipunan. Kumbaga takot sila dun sa inaakala nilang mayaman, takot sila sa mga boss nila, takot sila sa mga alagad ng batas. Basta yung mga yan, ano sila, hindi sila mga palaban na para gumawa ng gulo na ikasasakit ng kanilang ulo. Ang mga yan, ang gusto lang ha, pera lang yung mga kunyari mamasukan na katulong kunyari, pero magnanakaw pala motibo, no? Yung ang realidad ng kanilang pagkatao ay mga magnanakaw, manloloko, kumbaga man nanloloob ng mga bahay, tapos kukunin yung mga gamit ng amo nila. Actually, hindi sila yung talagang matatawag mong kasambahay. Sila yung nagpanggap lang na kasambahay. Pero ang mga totoong mga kasambahay, mga boy, no? Sila, takot sila sa mga ano nakakataas sa kanila. Maski itong sa mga pulis, takot yung mga yan. Kasi nga, di ba, may authority ang mga pulis. Alam naman talaga nila yon. Tapos itong personalidad nitong si ano, Palabay, mataba siya. Tapos sa kanya, sa habang ini-interview siya, no, doon sa Senado, bait-baitan mode siya. Kasi ako guys, ha, naniniwala ako ha. Although hindi ko siya kilala ha, pero hindi mag-iimbento tong si ano, Elvie sa tingin ko, no, dahil wala akong makitang motibo bakit niya pipiliing makalaban itong si Sergeant Palabay, gayong mas lalong gugulo ang buhay niya kung magdadagdag pa siya ng kaaway maliban dun sa pamilya nitong sila Ruiz. Itong si Franceruiz, yung babaeng ano, demonya, tapos yung asawang demonyo, si Jerryruiz, tapos yung mga anak nila. Hindi ko kasi alam kung anong gender ng mga yon. So, sabihin na lang natin na children demonyo, di ba? Kasi ang mga magulang nila demonyo. So, ang masasabi ko, no, walang motibo kung makita. Tapos, nasa itsura niya, sa tingin ko ha, syempre dun ini-interview siya. Alam mo guys, ang mukha natin, no, na i-adjust natin ang pagmumukha natin ayon sa kinakapalooban nating sitwasyon. Kumbaga, halimbawa, kahit gaano tayo kamaldita, no, yung masama talaga ugali natin, no, pero pag tayo nalagay sa alanganin, no, o ikakapahamak natin, no, Sasabihin ko sa inyo, yung mukha nating demonyo, di ba? Lahat tayo may mukhang demonyo. Babait at babait ang itsura natin. Lalo na kung nalalagay tayo sa peligro. So, yung itsura niya dun sa ini-interview siya sa Senado, no, na bait-baitan mode siya. Sa tingin ko, hindi yun ang talagang totoong itsura niya pag siya ay wala doon sa Senado, kung siya ay nandoon bilang pulis sa ano nila, sa Mamburao, no? So, sa tingin ko, isa siyang matapang na pulis, no? At ano, nag-fit dun sa description na kaya niyang gawin ang pagbabanta, panduduro. So, kaya sa tingin ko totoo talaga itong mga bintang sa kanya. Tapos isa pa guys, yung pinaka ano, provincial director nila, no? Dahil nga nalaman na may kaso tong si Palabay, no? Itong si police na mataba ayon sa description ni ano, no, ni Elvie, inilipat siya sa ibang lugar para nga daw hindi niya ma-hamper. Kumbaga man, wala siyang magawang ano man na makakaepekto dun sa ikinaso sa kanya. So para sa akin, no, para ilipat ka ng nakatataas sa'yo, ibig sabihin kilala niya pagkatao mo. Kung sa tingin niya na pwede mong maapektuhan o kumbaga man may magawa kang magiging advantage para dun sa kaso mo, no? Hindi natin alam kung para mapasabalian yun o para mapatunayan kunyari na hindi totoong ginawa mo nga yun, di ba? Nilipat siya ng provincial ano director nila. Kasi nga daw, para ano na lang, yung tahimik yung kaso niya, umusad nang wala siyang kinalaman na pwedeng gawin na makakaapekto, na magbe-benefit siya, di ba? So, ibig sabihin, sabi nga ni Senator Raffy Tulfo, eh de, naniniwala ka na may possibility na totoo yung ano, inaakusa sa kanya ni Elvie. Sabi naman nung ano, provincial director niya, may posibilidad. So, ang masasabi ko guys, no, alam nyo, sa tingin ko talaga, ang personality nito sa harapan, no, matapang tong ano, si Sergeant ano, Liza Palabay, no. Tapos kaya niyang manduro, kaya niyang magbanta. At sa tingin ko, nagawa niya talaga yon, no? Kasi nga daw, ang sabi nga daw nitong si Elvie, ang sabi, wag na daw niyang uulitin na lagyan ng bulbol yung pagkain. So, ibig sabihin ko, maglalagay ng bulbul tong si Elvie sa pagkain. Eh, gaano siya katapang, di ba? Bugbog sarado na nga siya eh. Dadagdagan pa niya yung mga dahilan para bugbugin siya lalo, di ba? So, guys, dito, ang lesson dito, no, tayo, binibigyan tayo ng mga katapat natin. So, itong si Sergeant Liza Palabay, nakakuha siya ng katapat sa katauhan ni Elvie.
Minsan guys, yung mga katapat natin, no, hindi yung mga mas nakakataas sa atin, no. Alam nyo ba ang nakakapuwing? Yung maliliit. Yun ang masakit, di ba? Sa mata lang yung, ano, kahit sabihin mong simpleng alikabok, di ba? Ano yan? Masakit yan. Tapos yung mga lamok, di ba? Kala mo maliliit sila, pero sila pala yung magkakaroon ka ng sakit, kati ka ng kati. So ito, pinakikita lang, no, na gaano man ang isang tao, ano, kasama, may hangganan. Sa tingin ko, ito, nangyari to, sa tingin ko may kawalang hiyaan din talaga yan si Palabay eh, sa totoo lang ah. Syempre, i-deny niya yan. Kasi sa takot niya na makaapekto yan sa trabaho niya, o kung baga man, maalis siya sa trabaho niya, mawala yung benefits niya. Pero sa tingin ko, ano, talagang ginawa niya talaga yan na dinuro niya, tapos pinagbantaan niya tong si Elvie. Nagkataon lang guys, no, na ang Diyos na ang gumawa ng kaparaanan para maputol na rin tong kawalang hiyaan. Hindi lang tong mag-asawang Ruiz, no, na Jerry at saka Franz, pati yung dalawang anak nila, pati na rin tong si Sergeant Liza Palabay, no. So, kumbaga man, sa tingin ko pag napatunayan tong totoo, no, pag umusad ang kaso na to, makakaapekto to sa trabaho ni Palabay, na yun ang kinatatakot niya, kaya siya nagdi-deny. So, isa pang sa tingin ko dapat nakasuhan itong ano eh, di ba? Itong barangay captain nila na si Jimmy Patal, di ba? Na isa ring ugok, no, na tumakbo na nga sa kanya, di ba, si Elvie para humingi ng tulong at makalaya na dito sa pamilya Ruiz, no? Eh, kung di ba naman gunggong, binalik pa ng ano, binalik pa si Elvie dun sa amo niya, di ba? So dito, pinakikita na ang Diyos, hindi niya hayaang maapi ang mga ano, maliliit. Kumbaga may justice siya. So, ang masasabi ko lang, no, etong si Sergeant Liza Palabay, no, kung halimbawang sana lang, no, sana lang mapanood to ng mga tao na halimbawa minaltrato rin, pinagbantaan din ni Palabay, magsalita kayo. 'Di ba? Sabihin niyo yung katotohanan, hindi para ipagtanggol tong si ano, si Elvie, kundi para lang sabihin niyo yung katotohanan, no? Huwag kayong manahimik at huwag kayong matakot diyan kay ano, Palabay. Kasi ang pag-adyos ang humatol, no, guys, no? At nagsabi kayo ng totoo, safe kayo kasi covered kayo ni Lord eh. Kagaya ko, nagsasalita ako dito, di ba? Kung naduduwag ako sa mga yan, di ba? Ano, isipin ko may gagawin sa pamilya ko, sa akin, hindi na ako magsasalita. Kung magkagayon, ang mundo sasama na ng sasama.
Ang sa akin lang, bago ako nagsimulang mag-vlog, nagpray ako kay Lord, bigyan ako ng boses, at iligtas ako at ang buong sambayanan ko sa pagsasabi ko ng mga opinion ko na maaari may ma-offend ako kung sasabihin ko yung mga totoong saloobin ko. So kung sa mga inapi nitong si Palabay, magsalita kayo. Kasi sasabihin nyo lang naman eh kung ano yung katotohanan, kung totoo ba na gano'n ang personalidad niya, nagbabanta, naninigaw, di ba? Para nang sa gayon makatulong kayo sa lipunan at matulungan niyo din to na si Elvie, no, na makamtan ng hustisya. So masasabi ko nga lang, no, bali itong nangyayari kay Elvie, no, pinakikita na gaano man siya kaliit, no, yung mga masasamang tao, ano yan, nilalagyan niya ng wakas ni Lord. Parang si, ano, di ba, Arnie Teves, di ba? Ano na to, patungo na to sa paano siya huhusgahan ni Lord, yung pagkatanggal niya sa ano, di ba, sa kongreso bilang congressman. Yun na isa ng ano yun eh, kumbaga kinakalos na. Alam niyo yung pagkalos, di ba, yung sa bigas? Di ba halimbawa ang isang lalagyan ng bigas, di ba? Dati bay gatang yan eh. Pag sinabi mo kinalos, pinapatag mo na yan. Kumbaga may inaayos mo na yan dahil inaalis mo na yung sobra. So ayun lang guys, no? Sana may natutunan tayo at matutunan tayo, no? Na ang justice, no? Hindi ka pwedeng mang-api. Na akala mo eh maliit lang tong tao na to, napakaliit ng tingin mo, tingin mo kayang-kaya mo siya. Hindi ganun ang buhay, guys. Tayo may Diyos. Tapos matakot tayo kasi yung, lalo na yung mga balo daw, di ba? Yung mga ganyan, lalo na yung mga mahihina. Yan ang mga kakampi, ang kakampi nila ang Diyos. Sa pananaw mo, kayang-kaya mo siya, di ba? Kasi tingin mo, mas malaki ka sa kanya, mas mayaman ka, matalino. Pero lagi mong tatandaan, ang mga tao, hindi yan nag-iisa. Merong magtatanggol dyan na mahal na mahal pala siya ng kapatid niya, ng tito niya, ng pinsan niya, ng pamangkin niya, di ba? Kaya nga may tinatawag na yung revenge. Minsan yung revenge, hindi yung tao mismo ginawan mo ng masama ang gumaganti eh. Meron palang nagmamahal sa kanila na siyang gaganti para sa kanila. So dito, no guys, no, marireveal in time na kung totoo o hindi itong mga akusasyon kay Sergeant Liza Palabay na sa conviction ko hindi nag-iimbento tong si Elvie. Walang dahilan para mag-imbento siya ng ano, yung ikakaso na hindi naman totoo dito kay Liza Palabay. Dito na lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!